Aries, ngayong araw, ay iwasan ang mga kaibigang mayabang at negatibo. Kung may plano kang makita sila, ipagpaliban muna upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa halip, maging tagapamagitan sa anumang alitan sa pamilya upang magkaayos, mag-ingat sa mga taong nais lang samantalahin ka. Pag-iwas sa kanila ang magbibigay sa iyo ng kapanatagan, ayon sa iyong gabay. Sa negosyo, manatiling alerto at maagap sa mga hamon upang mapanatili ang magandang kita.
Sa pag-ibig, maging mapagkumbaba at iwasan ang mga salita o galit na makakasakit sa iyong mahal upang mapanatili ang kasiyahan at kapayapaan sa tahanan, at para sa dagdag na swerte, isama ang color yellow at color white sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number seventeen, number thirty-three, at number forty-two. Ang Pisces ay kaibigan mong zodiac sign na may gabay mula sa sikat ng araw, makinig sa kanyang payo. Umiwas din sa pagtatalo sa Sagittarius upang maiwasan ang di pagkakaunawaan.
Taurus, ngayong araw, ay may dalang lakas at kasiyahan ang iyong gabay, kaya magiging aktibo ka sa mga gawain at komunikasyon, ngunit mag-ingat sa mga bagong kakilala, huwag agad magtiwala. Pagkakaroon ng pagyakap sa pamilya ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Kung may bisita, tanggapin sila ng masaya para sa magandang pag-uusap at posibleng oportunidad. Sa trabaho, maging mahinahon at iwasan ang hindi kailangang opinyon para maiwasan ang alitan. Sa pag-ibig, panatilihin ang kasiyahan sa pamilya para sa masayang tahanan, para sa dagdag na swerte. Isama ang color red at color green upang mapanatili ang kalma. Ang Aries ay iyong kaibigan zodiac sign, at ang gabay ng mga bituin mula sa kanya ay magbibigay ng kasagutan sa mga suliranin. Tandaan ang mga numerong number fourteen, number twenty-three, at number twenty. Mag-ingat sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman ang Virgo. Gemini, ngayong araw, ay huwag magdalawang isip sa pagpapahayag ng iyong saloobin, maging direkta upang maiwasan ang kalituhan. May positibong enerhiya sa mga maliliit na transaksyon, kaya huwag palampasin ang mga oportunidad.
Sa tahanan, iwasan muna ang pag-aanyaya ng bisita upang mapanatili ang positibong kapaligiran. Kung may dagdag na kita, maglaan ng tulong sa mga anak para sa masaganang biyaya. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan upang mapansin ng mga nakatataas at gumanda ang iyong karera, at sa pag-ibig, huwag kalimutan ang mga tungkulin sa iyong minamahal upang manatiling masaya ang inyong pagsasama. Para sa dagdag na swerte, dalhin ang color blue at color yellow. Ang Capricorn, iyong kaibigan zodiac sign, ay may mga gabay mula sa mga bituin na magbibigay linaw sa iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number fifteen, number twenty-nine, at number twenty-one, lalo na sa biglaang lugar na mapupuntahan. Mag-ingat sa gastusin lalo na kapag kaharap ang Pisces. Cancer, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga tao ngayon, maaaring may mag-alok sa iyo ng magandang oportunidad, ngunit suriin ng mabuti ang kanilang intensyon. Ngayong araw, puno ng positibong enerhiya ang iyong isipan, lalo na sa mga usaping pampamilya. Kung may kailangan ayusin sa negosyo o sa pamilya, magandang oras ito para pag-usapan ito ng masinsinan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, maayos ang iyong araw ngunit iwasang maging padalos-dalos sa pagsagot, lalo na sa nakatataas, upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Mag-ingat sa mga kasamahan na may ibang motibo at manatiling propesyonal sa iyong tungkulin. Sa pagmamahalan, kalmado ang takbo ng inyong relasyon. Patuloy na magpakita ng pag-aalaga sa mga mahal sa buhay at itaguyod ang positibong enerhiya sa inyong buhay pag-ibig, at sa tahanan, suportahan ang mga planong ng mga miyembro ng pamilya, lalo na kung may nais magtrabaho abroad, dahil magdadala ito ng swerte. Ang gabay signos ng kalikasan ay nagdadala ng swerte sa inyong pamilya. Ngayong araw, ang color yellow at color blue ang magdadala ng swerte, at ang mga numerong number fifteen, number thirty-six, at number ten ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign, may inspirasyong dala mula sa sikat ng araw. Mag-ingat sa mga biglaang lamang mula sa Aries dahil maaaring magresulta ito sa gastusin o pagkairita.
Leo, maaaring magkaroon ng biglaang usapan sa pamilya, lalo na sa mga magulang. Mahalagang makadalo ka dahil may pahayag kang makakatulong sa kanila. Iwasan munang pirmahan ang mga kontrata ngayon, lalo na sa umaga, upang makaiwas sa mga posibleng aberya. Kung may babaeng kausap, ito ang tamang oras dahil may dalang swerte ang inyong pag-uusap. Sa tahanan, mainam na suportahan ang mga nais magnegosyo sa pamilya, makakatulong ang iyong mga payo sa kanilang tagumpay, at sa pera. Iwasan munang magpahiram ngayon dahil maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Sa pag-ibig, mapayapa ang inyong relasyon, ang pagiging bukas sa isa't isa ay magdadala ng mas matibay na samahan. Sa trabaho, kung may kailangan kang gabayan, ipagpaliban ito kung may personal kang suliranin upang hindi ito makaapekto sa trabaho. Ngayong araw, magpatuloy na panatilihin ang magandang samahan, para sa swerte. Isama ang color green at color red, at gamitin ang numerong number fourteen, number thirty-seven, at number ten. Ang Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga desisyon lalo na kung kaharap ang Cancer upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Virgo, ang iyong likas na kabaitan ay nagbibigay sa iyo ng magandang ugnayan, ngunit maging mapanuri sa mga hindi tapat na tao upang maiwasan ang problema. Masaya ang enerhiya ngayong araw, lalo na sa mga usaping maliit na negosyo, sa pagpasok ng bagong oportunidad. Mag-ingat at huwag basta magtiwala, lalo na sa mga bagong kakilala na may alok, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, positibo ang inyong pagsasama. Hikayatin silang maging maagap sa mga plano upang magtagumpay. Sa pera, mag-ingat sa iyong desisyon, may potensyal na swerte kaya't panatilihing maganda ang paghawak dito. Sa trabaho, ingatan ang mahahalagang dokumento at iwasan ang mga taong may negatibong impluwensya. Para sa positibong enerhiya, gamitin ang color blue at color red, at tandaan ang numerong number nineteen, number twenty-one, at number thirty-six para sa matibay na kapalaran. Ang Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay inspirasyon mula sa mga bituin.
Libra, ngayong araw, ay iwasan ang mga desisyong magdudulot ng pagkabalisa o hinayang sa hinaharap. Mahina ang iyong swerteng enerhiya kaya mas makabubuting ilaan ang oras sa pamilya, maglaan ng panahon upang kausapin ang magulang o kapatid tungkol sa mga proyektong maaaring pagkakakitaan. Ang koneksyon sa pamilya ay magdadala ng kasiyahan at mas ligtas na direksyon ngayon. Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang, mas mabuting ang suporta ay ibigay sa pamilya na tunay na nangangailangan. Sa trabaho, umiwas sa diskusyon upang maiwasan ang tensyon, ituon ang pansin sa gawain at pagtuon upang bumuti ang iyong kapalaran. Sa pag-ibig, alisin ang selos at ipakita ang lamang para sa masayang relasyon. Para sa dagdag na swerte, piliin ang color yellow at color red, ang numerong number twenty-five, number thirty-seven, at number twenty-nine ay magbubukas ng mga oportunidad. Tandaan, ang Cancer ay nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng araw upang tulungan kang makamit ang iyong swerte. Scorpio, may senyales na may alok o kasunduang darating, kaya't mag-ingat sa pagmamadali sa desisyon. Suriin ang bawat detalye at mag-ingat sa mga taong may ibang motibo. Sa trabaho, umiwas sa labis na pakikisama upang mapanatili ang pag-unlad, at sa pinansyal, mas mainam na ang pondo ay ilaan sa pamilya, lalo na sa kalusugan ng magulang. Panatilihin ang kalinisan sa paligid upang mapanatili ang kalusugan ng pamilya.
Sa pag-ibig, magiging maaliwalas ang inyong gabi at may masayang ugnayan. Para sa dagdag na swerte, pumili ng color pink at color green. Ang numerong number thirty-one, number eight, at number nineteen ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang Libra, sa pamamagitan ng gabay mula sa mga bituin, ay magbibigay sa iyo ng direksyon sa kapalaran.
Sagittarius, ang pinapahiwatig ay mag-ingat sa mga proyekto at siguruhing nasisiguro ang bawat detalye bago magpatuloy. Sa pamilya, magpasensya at siguraduhing maganda ang daloy ng usapan, gabayan ang mga kamag-anak sa kanilang mga plano, lalo na sa negosyo, sa pera. Kung may labis na pondo, isang magandang desisyon ang magbigay suporta sa magulang o mahal sa buhay. Sa kalusugan, iwasan ang maalat na pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng iyong atay at bato.
Sa trabaho, maging mas masinop sa bawat aksyon upang mapalago ang iyong propesyon.
Para sa balanseng enerhiya, ang color red at color yellow ay magbibigay lakas ng isipan. Ang numerong number eleven, number twenty-five, at number thirty-six ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay inspirasyon mula sa mga bituin para sa gabay sa bawat hakbang.
Capricorn, ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban ang mga usapang may kinalaman sa pera dahil maaaring hindi maging favorable ang resulta. Maglaan ng oras sa mga kapatid o malalapit na kaibigan para sa talakayan ng mga ideya sa negosyo o iba pang mapagkakakitaan. Sa tahanan, may posibilidad na may kamag-anak na lalapit upang humingi ng tulong, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Magbigay ng tulong ayon sa kakayahan upang ang daloy ng swerte ay patuloy. Sa trabaho, maging maingat at iwasan ang overtime upang mapanatili ang kalusugan. Sa pag-ibig, mas mabuti munang umiwas sa seryosong pag-uusap at hayaang dumaloy ang relasyon ng natural, para sa dagdag na swerte. Kasama sa iyong araw ang color pink at color red. Magbigay pansin sa mga number eleven, number twenty-five, at number seventeen para sa positibong enerhiya. Ang Virgo ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay ng liwanag ng araw. Umiwas muna sa tampuhan sa Taurus upang maiwasan ang tensyon. Aquarius, ngayong araw ay puno ka ng masiglang enerhiya, at positibo ang resulta ng mga deal na papasukin. Iwasan ang pagkagalit upang hindi maapektuhan ang iyong swerte. Maging masinop sa paggastos at unahin ang pamilya kung may lalapit na kaibigan na manghihiram. Sa tahanan, mainam na suportahan ang mga plano sa negosyo ng mahal sa buhay. Sa trabaho, maging mahinahon upang maiwasan ang tensyon. Sa pag-ibig, ang pagiging maasikaso ay magdudulot ng grasya sa inyong relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama ang color red at color blue sa iyong araw. Tandaan ang number eleven, number nine, at number thirty-six para sa positibong enerhiya. Ang Virgo, na magbibigay ng inspirasyon mula sa sikat ng araw, ay magiging kaagapay mo. Mag-ingat sa mga argumento sa harap ng Aries. Pisces, ngayong araw, makabubuting iwasan ang usapang pera o mga kasunduan upang maiwasan ang problema sa hinaharap. Maglaan ng oras sa pagdarasal para sa muling pagbalanse ng enerhiya. Iwasan din ang pagpapautang ngayon, kahit pa sa kaibigan, upang maiwasan ang posibleng hidwaan.
Sa pag-ibig, inaasahan ang positibong daloy na magdadala ng grasya sa inyong relasyon. May posibilidad din ng magandang balita mula sa malalayong kamag-anak na maaaring magdala ng pinansyal na tulong. Para sa dagdag na swerte, isama ang color green at color blue, magbigay pansin sa number twenty, number twenty-seven, at number five para sa kaswertehan. Ang kaibigan zodiac sign na Leo, na may gabay ng mga bituin, ay maaaring makatulong sa iyong mga plano.